Alright. Nakaparking mga motor ni Uwa. P C X. P C X. Ah, tol, ang gagawin natin? Sa motor mo.
Ano natin?
Ano ba yan? Repack lang? Shock.
<laughs> Tapos yung ball race.
Tsaka,
Fuel, ano?
filter, meron ka na.
Tapos, throttle body ba yun?
Ah, cleaning.
Yan. Ah, clean.
Rubber link, may nabili ka na.
Rubber link ano yan?
Para sa shock, tumatagtag.
Ang ulo.
Tingnan natin kung yun yan muna. So, yun. Ito ang click ng ating Brad. Simulan na natin to. Pwesto natin. Doon ulit sa dating gawi.
Dito?
Ah, let's go! Ayos pa naman yung knuckle bearing niya. Ayan o. Oh. Kakalog ko. Tapos yung laro ng shock, shock niya hanggang dito pa. So hindi pa sagad yan. Hindi pa matagtag yan. Nung nakita namin ano, gumigewang daw, bearing matik yan. Sa harap. Bearing yan, oo.
Narinig mo?
<laughs>
Pag narinig mo, iba ka. <laughs>
Alright. Bearing lang to. Ang sukat ng bearing sa harapan ng Honda Click version three is six two oh one mga boss, ama manager. Para rekta bili na kayo. Sa ibang shop kasi kakalasin muna bago yung ano. Ngayon, may sukat na kayo. six two oh one. Kabit na natin. Alright, tinesting muna yung tunog ng bearing. At kung bearing na sa harap, balita, sabi na.
Oo, ramdaman ko na yung pagka-smooth.
Walang tunog. O, goods na yan. Next na tayo, next project na. Alam mo naman tayo, hindi yung dagawa lang tayo ng gawa, may magawa lang. <laughs> Alright.
Ayun dito. Ayan.
Oh. Fuel filter, fuel filter, no? Tsaka ano, throttle body, okay. Let's go. Nakalas na natin, no? Throttle body, tsaka fuel filter na lang. Knuckle bearing, saka na. Bubugbugin niya muna yung bearing. Tsaka i-repack siya, okay pa naman, goods pa. Kape-kape.
Teka, Pen, maaga pa.
Oo. Alright. Papaliwanag pa si Christian, no? Ayan, throttle body, ang dumi, oh. Ang dilim na, oh. Wala na makita, oh. Madilim na ang kahapon. Oh. <laughs> Dumilim na ang kahapon. Ito, oh. Yan. So, yan mga boss, palitan na muna natin, ano, linisin muna natin to. Let's go. Let's go. Oh, mata ha.
Sa mata yan.
Oo.
Nalinis na natin, oh. Oh, ha? Kita na natin yung kinabukasan, oh. Malinis na. Alright, ayun, oh. Malinis na yan mga boss. Sasalpak na lang natin to. Sabay kabit. Tapos ang next ay fuel filter. Yun, nabanggit din. Alright. After natin mabuo, sasalpak na natin. Siyempre. Alright.
Papa mo, Ching.
Nakabit at na linisan natin ang throttle body. Yun tayo sa fuel filter. Tigas.
Post yung total. Huwag na mamaya. Hmm.
Oh. Linis.
Linis.
Marumi. Oh. Ito yung bago. Ang laki ng diferensyo. Salpak na natin. Kabit na. Kita nyo na yan mga boss. Naging kulay puti, no? Kasi yung version two, magkaiba <laughs> kanina. So yun, salpak na natin mga boss, amo manager.
Mainit na.
Salpak na natin, mainit sa pwesto natin. Asan na yung o-ring natin? Ito ba yun?
Oh.
Packaging pa lang. Eh. Salpak na natin mga boss, amo manager. Inabot na tayo ng init. Gago eh, no? Alright, mainit sa pwesto na yun. Lumipat tayo. Ang brad natin, gutom na. Inabot kami ng tanghali. Nalagay na natin yung fuel filter tsaka throttle body. Siyempre, naka-ready na yung manual reset natin sa T P S tsaka sa E C U. Ayan. Ayun, para maano natin yan, ma-reset natin to. Switch on natin muna. Yung T P S muna ang re-reset natin. Switch on. one, two, three, four, five. Yan, confirmation. Yan, wala na. Patay.
And bunot to. And then salpak na natin to mga boss. Yun. Yung E C U naman i-reset natin mga boss. Syempre. Ang next procedure naman dyan, ito-throttle natin. Mga tol. Throttle natin. Full throttle to mga boss. Yan, full throttle. And then switch on ulit. Bibilang ulit to, yan, oh. Bibilang. one, two, mabilis. Tapos pag bumagal, confirmation na yon. Ayan, mabagal. Ayan, mabagal na. Ibig sabihin na reset na natin mga boss. Patay lang natin. And then bitaw. Okay na. Manual reset na. And then, papaano rin natin ulit. Ay, hugutin muna natin to. And then, babalik na natin mga boss. Amo manager. Yan, nahugot na natin. Papaanda rin natin. Push button. Yun, oh. Kaya ano, ten minutes tol. Bago siya, ano, paandarin. I-paandar. Anong oras na? one fifty-three. Kailangan two, two fifty. two oh three, yan. Pwede mo na natin siyang gamitin. I-test drive. Ah, tol. Yes ba?
Okay.
Alright. After ten minutes, puto, naka one piece po. Angas talaga ng Huawei, oh. After ten minutes na pinaandar natin siya naka-minor, patay na natin. Tingnan natin kung suwabe na ang pagkaka-push start niya ulit. Manual reset to mga boss amo, tsaka throttle body cleaning, fuel filter, tsaka bearing sarap. So ayan, push start na natin.
Picture mo ako.
Oh, ah, ang bilis niya naaamoy.
Naamoy.
Ah, tol, goods ba?
Goods.
Yun, oh. Salamat sa tiwala. Yan na, tol, biyahe na.
Salamat sa suporta. Salamat sa tiwala.
Oh, salamat. Maraming maraming salamat.